Sabi ni Eddie Mila Rosiento, sabi niya, mga kaibigan, may isang Iglesia Katolika, 48 years ako sa Katolik, magdasal ng paulit-ulit sa harap ng mga imahe o rebulto. At maraming bisyo, sa totoo lang, nagsisisamba ako, lasing, walang bawal, bakit eh pati pari, nakakainuman ko eh. Pero nang maanib ako sa MCGI, nawala ang lahat ng bisyo ko dahil itinuro sa amin na bawal ang bisyo. At natuto ako umibig sa kaaway dahil itinuro sa amin sa doktrina kung paano umibig sa kaaway. Ayan. Yan ang isa sa mga komento at patotoo ng ating kaibigan na si Eddie Mila Rosiento, mga kababayan. Nananalangin daw siya ng paulit-ulit at nagdadasal sa mga rebulto. Yan. Ito ngayon ang tanong.
Paano sasawayin? 1:13 ng Tito. Sawayin mo, may kabagsikan sila upang magpakagaling sa pananampalataya. Gusto mong gumaling ang tao? Pag mali, saway.
In the name of Jesus. Gusto namin kayong maligtas.
Si Jesus Christ dito na nakatira sa akin.
Ang pagmamahal sa kapwa, pati yung nasa labas ng iglesia nila, pinakikialam ang hatulan. Sa Biblia, ang sabi ni Pablo, sa labas, Diyos ang humahatol. Pag walang kokontra sa mali, lahat ng tao maniniwala sa mali.
Para sa mga Iglesia Katolika, mga kaibigan, dahil sinasabi nila na sila daw ang itinatag ng ating Panginoong Hesukristo ayon sa Mateo 16:18, na wala ka namang mababasang Katoliko doon, pero inaangkin nila na sila daw ang tatag ni Kristo. Ang tanong ko sa inyo, ito yung tanong ko sa inyo.
Sabi nyo, mali ang pinaparatang namin na kayo ay nananalangin ng paulit-ulit. At sabi po ninyo na yung panalangin ninyo na Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya, ang Diyos ay sumasa iyo, at bukod kang pinagpala sa lahat ng mga babae. Yung sinasabi po ninyo na yon, yung panalangin na yon, panalangin ba yon o kwento? Sige nga. Tanong ko lang ito. Sagutin nyo, Jando. Ah, matalino kayo, kanyo. Sabi nyo, kayo yung pinakamatalino sa panahon ngayon, sa debate. Ah, <laughs> sila daw yung pinakamatalino. Matalinong pampilipit. Pwede siguro. Pero sa totoong aral, alam ng tao yan. Yung mga talagang binigyan ng wisdom ng Diyos, alam na nila yan. Mga kaibigan, tanging si Jared lang siguro ang hindi nakakaalam niyan. Kasi kulang siya sa kaalaman ng salita ng Diyos. Nagkabesa lang po siya ng Biblia at nakipagtalo, na-memorize niya yon. Pero hindi niya nauunawaan. Tanong, yung sinasabi ninyong panalangin po ninyo, panalangin nyo yun eh. Yung Aba Ginoong Maria, panalangin ba yon? Ngayon, kasi yun ay ipinagdadarasal po ninyo kapag mayroon pong nobena, ginagawa nyo yon. So, ibig sabihin, panalangin po yon, mga kaibigan. At yun yung aming sinasabi na bawal sa Biblia na panalangin paulit-ulit. Kasi ilang beses uulitin. Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya, ang Diyos ay sumasa iyo. Aba Ginoong Maria, punong-puno ka ng grasya, ang Diyos ay sumasa iyo at bukod kang pinagpala sa mga babae at sa anak at sa iyong anak na at ang iyong anak ng Panginoong Hesukristo. Amen. Aba Ginoong Maria. Paulit-ulit. Miguelito, paulit-ulit. Aba Ginoong Maria, paulit-ulit. Yun ang dinadasal po ninyo eh. Pero hindi naman dasal yon. Kasi ang dasal, paghiling eh. Paghiling sa iyong kahilingan. At kung saan mo hihilingin sa Diyos, hindi kung kani-kanino. Kapag humiling ka sa Diyos, ayon kay Apostol Pablo dun sa Filipos. Ngayon, Yun ang sinasabi naming panalangin ninyo na paulit-ulit na walang kabuluhan. Eh pero sabi nyo, hindi. Eh tanong, ano yung panalangin na paulit-ulit na pinagbabawal sa Biblia? Ah, kung hindi yon, ba't hindi nyo masagot? Pumasok kayo sa aking live. Yan ang tanong ko, sagutin po ninyo, mga kaibigan. Ngayon, ang isa pa sa mga gusto kong malaman ng kasagutan ng mga Katoliko, itong katanungan ng isa sa kanilang miyembro. Tanong nila sa Bible Exposition ng kapatid na Eli tungkol po doon sa kung ano ang pinagkaiba o kung ang ama ba at ang anak ay magkapantay. Yun ang tanong. Pakinggan na lang natin mga kaibigan para mas maganda. Ito po.
Katoliko at narito po ang kanyang katanungan.
Ito po ang aking tanong. Parehas po ba ang kapangyarihan ng Panginoong Hesukristo at Diyos Ama? Saan po sila magkaparehas at saan naman po sila magkaiba? Paki-explain na lang po dahil nais ko pong maliwanagan sa bagay na ito.
Salamat kapatid na Novi, ano? Unang-una, alam ko kaya mo tinatanong kasi sabi Katoliko ka. Ang aral kasi ng Katoliko, eh, magkapareho lang daw yung ama't anak. Walang pagkakaungusan. Yun ang tinatawag nilang doctrine of Trinity. Yung Trinidad. Basahin nga natin, kapatid na Daniel.
Ito po sa kanilang lathala, ang pananampalataya ng ating mga ninuno na isinulat ni James Cardinal Gibbons, nasa pahina 8 po ito, ang pinagpalang Trinidad. Iniaaral ng Iglesia Katolika na may isang Diyos lamang. Sa isang Diyos na ito'y may tatlong iba't ibang persona, ang Ama, ang Anak at ang Espiritu Santo, na tunay na pantay-pantay at walang pagkakaungusan.
Ewan ko kung ikaw ay Tagalog, kapatid na Novi. Pero yung salitang walang pagkakaungusan, malalim na Tagalog yun eh. Ang kahulugan ng hindi nagkakaungusan, ibig sabihin, perfectly sila na pantay-pantay. Pantay-pantay sila perfectly. Yun ang basahin natin sa English version niyang The Faith of Our Fathers, Brother Daniel.
Last paragraph.
Opo, ito po ang sabi. In this one God, there are three distinct persons, the Father, the Son, and the Holy Ghost, who are perfectly equal to each other.
Ayan, sabi nila, they are perfectly equal to each other, the Father, the Son, and the Holy Ghost. Yan ang doktrina ng Katoliko. Pero mali yan sa Biblia, kapatid na Novi. Huwag ka magagalit, Katoliko ka. Mali sa Biblia ang doktrina ng Katoliko na pantay-pantay lang daw yung Ama, Anak at Espiritu Santo. Meron silang pagkakapareho. Pero hindi sila pantay-pantay na perfectly equal. Bakit? Ang sabi ng Panginoong Jesus sa 14:28 ng Juan,
Narinig ninyo kung paanong sinabi ko sa inyo, papanaw ako at paririto ako sa inyo. Kung ako'y inyong iniibig, kayo'y mangagagalak dahil sa ako'y pasasa Ama, sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin.
ang liwanag ano? Pasasa Ama ako. Kasi ang Ama lalong dakila kaysa akin. Sa English,
Ye have heard how I said unto you, I go away and come again unto you. If ye love me, ye would rejoice, because I said, I go unto the Father, for my Father is greater than I.
Father is greater than I. Nangangapa lang ako, kapatid, ano, sa Cebuano, ang sabi diyan, kay ang akong amahan, labaw pa kanako. Mas powerful yung ama doon sa anak. Kasi siya naman talaga ang pangunahin sa lahat. Mas mataas siya kay Kristo na kanyang anak. Basahin natin ang unang Korinto 11:3. Pakinggan mo, kapatid.
Datapwat ibig ko na inyong maalaman na ang pangulo ng bawat lalaki ay si Kristo, at ang pangulo ng babae ay ang lalaki, at ang pangulo ni Kristo ay ang Diyos.
Tama, mag-umpisa tayo. Ang babae, ang pangulo ng babae, lalaki. Kaya higher in authority ang lalaki kaysa sa babae. Ang pangulo naman ng lalaki ay si Kristo. At ang pangulo naman ni Kristo ay ang Diyos. So tama ang sabi ni Kristo na ako'y pasasa Ama sapagkat ang Ama ay lalong dakila kaysa akin. Ngayon, sa tanong mo kapatid, saan sila magkaparehas? Magkaparehas sila, pare-pareho silang espiritu. Yung Diyos Ama, espiritu yon. Siya ang nanganak doon sa anak. Yung tinatawag na anak ng Diyos, ay ipinanganak siya ng Diyos.
Sa espiritu. Ang Ama mismo ang nanganak sa kanya. Yan nga tumutol yung sagwagwa sa akin eh. Ano mo ika sinabing nanganak ang Ama? Eh lalaki yun, sabi ko. Ikaw pala ka ako eh, ang alam mo lang nanganganak, babae eh. Ako meron akong alam, nanganganak, lalaki eh. Kagaya halimbawa noong seahorse. Yung seahorse, ang lalaki ang nanganganak, ang lalaki nagbubuntis. At pagka nanganak, ang dami. Pinakita pa nga yan sa ano eh. Ayan o, nanganganak yung lalaking seahorse. Ang ipapanganak niya, mga seahorse din, oh. Oh. Ayan, male seahorse. Nanganganak siya. Alam mo kapatid na Novi, ang Diyos Ama nanganak at ang ipinanganak niya ay ang kanyang anak ng nasa kalagayang espiritu. Yung ipinanganak ni Maria, yun yung katawang tao, yung laman, yung katawan na tao ng Panginoon Kristo. Pero ang ipinanganak ng Ama ay espiritu rin, kasi espiritu yung nanganak na Ama. Basahin natin sa 4:24 ng 1.
Ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya'y nagsisisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at sa katotohanan.
Ayun, ang Diyos na Ama ay espiritu yan. Ayun, kung siya espiritu, nanganak siya. Basahin natin ang Awit 2:7.
Aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak. Sa araw na ito ay ipinanganak kita.
Ang sabi ng Diyos sa Panginoong Hesus, sabi ng Panginoong Hesus, aking sasaysayin ang tungkol sa pasya. Sinabi ng Panginoon sa akin, ikaw ay aking anak, sa araw na ito ipinanganak kita. Ang Diyos talaga ang nanganak sa kanya, yung Ama. Eh kung yung Diyos na nanganak ay espiritu, siyempre ang ipinanganak nun, espiritu rin. Basahin natin sa Juan 3:6.
Ang ipinanganak ng laman ay laman nga, at ang ipinanganak ng Espiritu ay Espiritu nga.
Ayan. Pag ang nanganak laman, laman nga. Kaya si Maria, laman siya, tao siya. Ang ipinanganak niya, tao, yung katawan.
Yes.
Pero ang ipinanganak ng espiritu, espiritu rin yon.
Oo.
Eh yung Ama, espiritu, nanganak. Hindi nila itinuturo na yung Ama mismo nanganak.
Bakit nanganak? Kasi nung umpisa, nasa sinapupunan niya ang kanyang anak. Basahin natin ang 1:18 ng Juan.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng ama. Nung umpisa, yung anak nasa bahagi ng ama yun eh. Espiritu yung ama, yung kanyang anak nasa kanyang sinapupunan. Espiritu rin yun. Ano? Para lang maintindihan natin, si Eva, bahagi ni Adan. Kinuha ng Diyos yung isang tadyang, ginawang babae. Kaya si Eva galing kay Adan. Parang yung anak ng Diyos na si Kristo, ang Diyos ay Espiritu, nanganak siya. Ang ipinanganak niya, yung kanyang nasa sinapupunan, na ang tawag sa Biblia, mga kapatid, mga kababayan nakikinig, huwag niyong kakalimutan at huwag kayong paloloko sa mga ministro na nagsasabi na si Kristo raw ay tao. Mali po yun. Bakit? Si Kristo po kasi sa katutubo, nasa sinapupunan ng Ama, in the bosom of the Father. Ngayon, yung nasa kanyang sinapupunan na kanyang anak, ipinanganak niya. Sa araw na ito, sabi ng Ama, ipinanganak kita. Sino nanganak? Yung Ama. Ang katunayan, yung Ama ang nanganak, 1:6, 1:5 hanggang 6 ng Ebreo, kapatid na Daniel.
Sapagkat kanino nga sa mga anghel sinabi niya kailanman, "Ikaw ay aking anak, ikaw ay aking ipinanganak ngayon. At muli, ako'y magiging kaniyang ama, at siya'y magiging aking anak."
Hindi sinabi ng Diyos kahit kaninong anghel na ikaw ay aking anak. Ang pinagsabihan niya lang yung kanyang talagang bugtong na anak.
Yes.
Ikaw ay aking anak, ikaw ay
So, ayan. Malinaw yung sagot ng kapatid na Eli doon sa nagtanong. Alam niyo, yung mga nagsasabing imposible daw na manganak ang lalaki. Kung lalaki, dapat ang manganak ay babae. Eh, hindi imposible po yon mga kaibigan, no? Gaya nga sa pinakita ng kapatid na Eli na seahorse na nanganganak, lalaki po yon, mga kaibigan. At ang Diyos ay, kung ang pagkaalam nyo ay lalaki, eh dahil lalaki, hindi po manganganak, ay hindi po. Kasi sa akin, ang Diyos ay espiritu eh. Espiritu. Eh ang anak niya ay espiritu din. Pero miski sa atin mga kaibigan, meron po akong alam na nanganganak Pero walang gender. Hindi ko matiyak kung lalaki o babae. Pero nanganganak, mga kaibigan. Ano po yon? Ay yung spider. Alam nyo ba yung gagamba? Diyan ako nalulong nung bata ako eh. Instead na papasok ako sa school, ay punta kami doon sa damuhan, maghanap ng spider. Yung spider, napapansin ko, kapag nagkita po yung dalawa, magkainan. Walang magtagpo na spider na hindi magkainan. Kaya nga pinag-aaway namin nung bata kami eh. Pinagpupustahan pa namin eh. Mga kaibigan, yung spider. Na kapag sila po ay magkita, tiyak na tiyak mamamatay ang isa at kakainin niya. Walang magligawan. Di pa ako nakakita nagligawan na spider. Pero nanganganak. Busugin mo ng busugin yung spider. Miski walang asawa yan, manganganak. Di ko alam kung yung spider ay anong gender. Wala yata eh. Ewan ko lang, no, mga kaibigan, sa science. Di ko pa na research yan. Pero naniniwala ako, hindi po nagmi-mate ang spider. Kasi sa tagal kong naglaro ng spider nung bata ako, eh kapag pinagtagpo mo yung spider, hindi man nagliligawan, nagkakainan, mga kababayan. Yan po ang totoo niyan, mga kapatid. Eh kaya yung ang Diyos ay nanganak lalaki, kanyo, pero wala namang sinabi kundi espiritu ang Diyos, eh hindi manganganak. Eh, posible po yun. Posible po yun, mga kaibigan at mga kababayan. Ang tanong ay, parehas ba ang kapangyarihan ng Diyos Ama at ang Panginoong Hesukristo? At kung hindi, saan sila hindi magkapareho? Eh alam niyo mga kapatid, yung kapangyarihan ni Kristo at yung kapangyarihan ng Ama, pareho po yun. Pareho. Ewan ko lang kung ano paliwanag ng mga Katoliko dito. Pareho po yung kapangyarihan ni Kristo at yung kapangyarihan ng Diyos, Ama, pareho po yon. Kasi yung kapangyarihan ni Kristo galing sa Ama, ibinigay ng Ama sa Kanya. Dito sa Mateo 28:18, at lumapit si Jesus sa kanila at sila'y kanyang kinausap.
na sinasabi, ang lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa ay naibigay na sa akin. May nagbigay ng kapamahalaan o pamamahala sa ating Panginoong Hesukristo. Eh yung kapangyarihan, parehas ba sila? Pareho lang, mga kababayan, no? Dito sa unang Korinto, Kapitulo 1, sa versikulo 24, ganito po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Ngunit sa kanila na mga tinawag, maging mga Hudyo at mga Griego, si Kristo ang kapangyarihan ng Diyos at ang karunungan ng Diyos. Yung kapangyarihan ng Diyos, si Kristo. Eh di magkapareho lang. Pero saan sila hindi magkapareho? Si Kristo anak. Yung ama, ama. Doon sila hindi magkapareho, mga kababayan. Doon sila hindi magkapareho. Dahil doon hindi nakikipantay ang anak. Bagamat yung kanilang kapangyarihan, dahil iisa lang yon, kapangyarihan na yon, sa ama yon, pero yung sa ama na kapangyarihan, ibinigay din sa anak. Kaya iisa lang yon. Yun yung tinatawag nating iisang Diyos na tunay. Hindi dalawa, iisa lang, mga kaibigan. Yung kapangyarihan ng Diyos Ama na nasa kanya, nanganak siya, ibinigay niya sa kanyang anak yung kapangyarihan na yon. Yun ang iisang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Yun yung ating sinasabing Diyos na iisa. Ah? Hindi dalawa, hindi tatlo, hindi apat, hindi isang barangay. Isa lang yon. Ah? Yung nasa ama na kapangyarihan, iisa lang. At yon ay nasa anak din. Doon sila iisa, mga kababayan. Pero dalawa sila, iba yung ama, iba yung anak. At mas dakila yung ama kasi anak lamang po si Kristo. Sana maunawaan niyo po niyan, mga kababayan at mga kapatid. Iba yung ama, iba yung anak. Mas mababa yung anak kasi mas higher authority ang ama. Miski nasa kanya yung kapangyarihan ng kanyang ama, hindi niya yon inaring bagay na nararapat panangnan ang pagkapantay niya sa Diyos, sa Ama, na dapat niya sanang gawin, pero hindi niya ginawa kasi mapagpakumbaba ang Panginoong Hesukristo. Mas mababa siya kasi anak lamang po siya.
Yan. Sana maliwanag po sa inyo yan. Ngayon, sa mga Iglesia Katolika kasi, walang pagkakaunusan. Wala, pantay-pantay sila. Saan? Hindi naman pinapaliwanag. Basta sinasabi lang Trinity. Pantay-pantay sila. Eh saan sila magkapantay? Dapat ipaliwanag po ninyo, mga kaibigan at mga kapatid. No? So, maliwanag sa atin na isa lang ang Diyos. Isa lang ang Diyos. Yun po yung power ng Ama. Makapangyarihan sa lahat. At walang iba. Kaya nga sabi dun sa Isaiah, ako ang Diyos. Tama. Sino? Yung power. Ang Diyos po kasi power yan eh. Ako ang Diyos na lumalang sa lahat ng bagay at wala akong nakikilalang iba. Ako at ako lang, nag-iisa. Tama. Idinidescribe niya kung ano po ang iisang Diyos na makapangyarihan, na yun ay nasa Ama. E nanganak ang Ama, ibinigay yung kapangyarihan sa anak. Masama ba yon? Naging dalawa na ba? Hindi, isa lang. Pero yung ama at yung anak, yun ang magkaiba. Mga kaibigan, mga kababayan, dun sila magkaiba. Yan. So, <clears throat> yung mga nagsasabing mga oneness din dyan, na dalawa Diyos nyo, tatlo, apat, si Umbaw, ganun ang sinasabi niya. Eh, hindi niya lang siguro nauunawaan o ayaw lang siguro tanggapin, mga kaibigan. Hindi tayo tutol, iisa lang ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. At yun yung lumalang sa lahat ng bagay. Pero sa Ama yon. Eh yung Ama ng anak, ibinigay. Bawal ba sa'yo? Sino ka para pagbawalan mo? Eh si Kristo nga lumalalang din eh. Eh bakit? Eh kasi nasa kanya din yung kapangyarihan ng Ama eh. Eh lumalalang siya. Eh siya pa yung kapangyarihan nga eh ng Ama eh, <laughs> mga kaibigan eh. So, dito ang linaw, ang linaw. Kaya yung mga tanong ko, mga kaibigan, paano nyo ipaliwanag ito, mga Katoliko? At lalong-lalo yung si Maria, yung panalangin paulit-ulit. At ganun din doon sa huwag kang gagawa ng larawang inanyuan, huwag kang yuyukod sa mga larawang inanyuan na ginawa ng kamay ng tao. Eh ba't kayo luhod ng luhod? Eh sinong gumawa yung mga rebulto? Di ba kamay ng tao yon?
Tapos sabihin nyo, okay lang. Okay, gumawa ka ng larawan, pero huwag mong luhuran, huwag mong iprosesyon, huwag mong dalanginan. Okay lang. Gawan mo ng rebulto ng tatay mo, itayo mo doon sa sala po ninyo para maalala mo siya, walang problema. Eh pero huwag mong luhuran, huwag mong dalanginan, huwag mong lagyan ng bulaklak, huwag mong lagyan ng pagkain, huwag mong lagyan ng prutas, pera, kung ano-ano pa. Huwag mong paglilingkuran, mga kaibigan. Yan ang bawal. Gumawa ka nga eh, pinaglilingkuran mo. Eh tapos hindi naman ang tatay mo, kundi si, sabi mo, si Papa Jesus. Tapos sabihin mo si Maria, Mama Mary. Paano nangyari yon? Dapat Lola Mary eh. Kasi Papa Jesus tawag nyo kay Jesus eh. Si Maria, anak niya si Jesus. O di dapat Lola. O di kaya Mama Old. Ganon. Eh kung <clears throat> mama si Mary, eh sino Papa? Si Papa Jesus. Eh sinong Papa ni Jesus? Sa bagay, tinatawag naman po ninyo Papa Joseph, ano? Tinatawag nyo po pala, no? Pero si Jesus, hindi niya tatay si Joseph. Eh ba't Papa Joseph, eh Papa Jesus pa? Anong logic nun? Yan yung mga palusot ng mga Katoliko na talagang hindi makakalusot sa atin, mga kaibigan. Pero ganun pa man, may mga matitigas ng ulo na mga miyembro ng Iglesia Katolika, hindi po sila nakikinig, ayaw makinig, yun yung tinatawag na nabulag sa katotohanan. Nabulag po sila. So, <clears throat> hanggang sa susunod mga kaibigan, no? Salamat sa mga nag-comment dito sa ating programa.